Hindi mapipigilan ang pagpapatupad ng P U V Modernization Program simula ho unang araw ho ng Mayo. Iyan ang paninindigan po ng Department of Transportation at hindi na palalawigin pa yung franchise consolidation deadline sa ikatatlumpu po ng Abril. Ayon kay Transportation Undersecretary Andy Ortega, hanggang walang desisyon ng kataas-taasang hukuman, kaugnay po ng hinihiling na Temporary Restraining Order o T R O ng ilang grupo ng transportasyon, tuloy lang ang pagpapatupad po ng programa. Paliwanag pa ni Ortega, ilang ulit ng pinalawig yung deadline na yan para sa franchise consolidation at nagbigay na po ng sapat na panahon ang pamahalaan para makapag-consolidate ang operator po ng mga traditional na jeepney.
Wala na pong extension yung consolidation.
Mhm.
For the president to make that decision and to be re- very fair to everybody, the president is fully aware of the program.
Mhm.
Alam po niya yung porsyento, alam po niya yung challenges, alam niyo pa yung alam po niya yung direction.
Mhm.